Sir.
Pwede, pwede naman, madam.
Oh. Ano, sir?
Oh, ayun, oh, bumasag-basag na.
Basag na. Ibabalik natin si salamin.
Ba, mali, hindi na malinaw pag kwan.
Ayun, hindi namin nanilaw.
Ayun.
Paglagay natin kay ionspec.
Pwede eh.
Oh, di ba? Pwede.
Oh, ingka.
Hmm.
Ingka tibit-tibit tarong no bigatan bayaw
<laughs> Kinilabutan.
Hmm.
mabalilan.
Ayan.
Kinilabutan ako. Ang ganda ng feedback niya.
Kinilabutan daw siya.
Ay, salamat sa Diyos. Di ba? Sabi ko po sa inyo.
Hallelujah.
Ay, di ba? Ganun po yun.
Hmm.
Tapos, uh, di ba? Iiwanan ko po yung salamin. May bago po. Uh, may awa po ang Diyos talaga.
Hmm.
Bago ba yan, madam?
Hindi po, andyan po yung baga.
May bago po.
Gusto ko lang sana, madam, kung makita ko pa sa ibaba pa.
Ay, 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 ang nandyan?
Ay, ininot ata, sir.
Hmm. In-inat pa, Uncle, adato ata.
Ininot na ita. O, di ba?
Pag nakatingin ako sa maliwanag kasi,
Nakakatuwa.
Oh.
pag naalis, wala na, basag na.
O, di ba?
Pero pag ano, pag meron,
Hindi, hindi pa, may malinaw na <laughs> kahit basag.
hmm, ang ganda ng epekto. Yan si G S O nine, talagang yan ang iniipon naming mga salamin para sa mga severe pong ano, may damage sa mata.
Power.
Ayan.
Siyempre, salamat po sa Diyos.
Bakit yung